Raymond, Charlene, hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa inyo. Pero nagsisisi ako. Pinagsisisihan ko lahat ng ginawa ko sa inyo. Alam ko mahirap pero sana mapatawad niyo ako.
Di ganun kadali yun, Divina. Pagkatapos mong ilayo ang tunay na anak ko sa amin?
Alam ko, sukdulan ang kasamaan ko.
Oo. Pinagtangkaan mo siyang patayin eh.
Kaya nga ang laking pasalamat ko na pumunta kayo dito mag-asawa. Kasi sa lahat ng taong sinaktan ko, kayo yung pinakang nagdusa.
Hindi na natin maibabalik ang nakaraan. Sapat na sa akin na nagdusa ka dito.